Malamang kaya ka nandito sa video na ito kasi maraming tao ang nagagalit sa'yo. Nararamdaman mo na parang hindi ka nila binibigyan ng halaga. Nararamdaman mo na parang hindi ka nila nirerespeto. At gusto mong malaman kung ano yung mga dahilan kung bakit ganon. Bakit parang hindi ka nirerespeto ng iba. At kung ganon nga, para sa'yo ang video na ito. Ang purpose ng video na ito ay para magkaroon tayo ng magandang pagbabago sa ugali natin kung nararamdaman natin na meron tayong hindi magandang pag-uugali. Dahil na rin siguro sa hindi magandang epekto nito sa ibang tao. At meron ding hindi magandang epekto para sa mga buhay natin. Bakit nga ba hindi nagiging karespe-respeto yung isang tao? O hindi ka nagiging karespe-respeto para sa iba? Isa sa mga dahilan nito, power tripper ka. Feeling mo sa'yo lang umiikot yung mundo. Porket may mataas na posisyon ka. Palagi mong sinasabi na
Ako ang pinakamataas dito. Lahat ng gusto ko dapat mangyari, tagasunod lang kayo.
di mo man lang iniisip kung nagiging tama ba o mabuti para sa lahat yung gusto mong mangyari. Kadalasan din, nambubuli ka. Pinagtitripan mo yung ibang tao para lang mapasaya yung iba. At kapag sa'yo naman ginawa, saka mo sasabihin yung magic word na, wala kang galang sa superior mo ah. Di mo dapat sinasabi yan sa nakakataas sa'yo. Ganun ba yon? Ikaw, pwede kang gumawa ng hindi makataong gawain pero hindi pwedeng ibalik sa'yo kasi may posisyon ka or mataas ang posisyon mo. Kung ganun man ang nararamdaman mo sa sarili mo, isa yan sa mga sign na power tripper ka at hindi ka dapat irespeto ng iba. Next na dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng iba, lack of emotional intelligence. Ano ba yung emotional intelligence na yan? Pag sinabi nating emotional intelligence, ito yung abilidad na meron sa'yo para ma-handle mo ng maayos yung emotion mo at mag-adjust din sa sitwasyon ng ibang tao. Kapag wala kang emotional intelligence, wala kang konsiderasyon sa ibang tao. Sarili mo lang ang iniisip mo. Namatayan yung tao, sisingilin mo ng utang. Dami-dami na nga ng trabahong binigay mo dun sa isang tao, dadagdagan mo pa porkit hindi nagrereklamo.
Tama na! Tama na!
Alam mong nakalive yung tao, tatawagan mo ng tatawagan na related sa trabaho. Ang daming estudyante ang nagtataas ng kamay, pero yun pang hindi nagtataas ng kamay yung tatawagin mo. Nakikita mong ang sarap ng tulog ng isang tao tapos sasampalin mo at sasabihin mo na, "Hoy, nananaginip ka." Masasabi rin na wala kang emotional intelligence kapag hindi mo kayang kontrolin yung emotion mo. Napakabilis mong magalit. Hindi mo iniintindi yung paliwanag ng ibang tao kahit valid naman yung reason niya. Pinagpipilitan mong mangyari yung gusto mong mangyari kahit hindi pa akma sa sitwasyon na nararanasan nyo ngayon. Nagagalit ka kasi nga hindi mo kayang mag-adjust sa sitwasyon. Next na dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng ibang tao, people pleaser ka. Ibig sabihin nito, gusto mo palaging napapasaya yung iba, kahit nakakalimutan mo na yung sarili mo.
Kahit labag sa kalooban mo yung gagawin mo, gagawin mo pa rin para mapasaya yung ibang tao at hindi mo na iniisip yung sarili mong kapakanan. Hindi naman masamang isipin yung ibang tao paminsan-minsan, basta't siguraduhin lang natin na hindi susobra at hindi darating sa punto na parang inaagrabyado na natin yung sarili natin. Alam mo yung pagiging people pleaser, sa una ka lang naman magugustuhan ng ibang tao niyan eh, pero katagalan hindi ka na nila rerespetuhin. Aabusuhin na nila yung kabaitan mo. Kasi lagi kang nagbibigay ng pabor, hindi ka tumatanggi. Para kang nagiging gamit na lang na kukunin lang kapag kinakailangan na. Yun yung nagiging function mo sa ibang tao niyan nang hindi mo namamalayan. Yun na rin yung nagiging cause kung bakit hindi ka na nirerespeto ng iba. Yun na rin yung nagiging cause kung bakit nawawalan ka ng value sa kanila. Masasabi kong hindi naman kasalanan ang maging people pleaser, pero isa yang malaking pagkakamali. Huwag kang maging people pleaser, pero huwag ka ring maging madamot ah. Dapat sakto lang. Next na dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng ibang tao, immatured ka. Masasabing immatured ang isang tao kapag kumikilos siya o nag-iisip siya ng hindi tugma sa edad niya. Pero labas dito yung kapag binubuhay mo lang naman yung inner child mo ah. Yung tipong nagiging childish ka sa isang tao. Kaya ka lang naman siguro nagiging ganyan kasi komportable ka sa kanya. So labas dito yon. Immature ang isang tao kapag katawa-tawa o maling-mali talaga yung desisyon niya. Bibigyan kita ng halimbawa. Nagkaroon kami ng katrabaho na napaka-immature talagang kumilos. Isang beses, pumunta ako sa area namin. Walang tao. Kaya ako lang ang nag-iisa dun. Nandun yung kanya-kanya naming gamit. Nakita kong may pusa dun sa mga gamit niya, kaya nagkanda gulo-gulo yung mga papel. Dahil sa kabisihan ko at meron akong hinahabol na oras, hindi ko na inayos. Di naman akin yun eh. Baka mamaya niyan maabutan pa akong ginagalaw yung mga gamit niya. Baka iba yung isipin, di ba? Paglabas ko, sumabay na yung pusa. Nung nandun na ako sa place kung saan paborito kong tambayan yon, natanaw ko siyang pumasok dun sa area namin kung saan nandun yung mga gamit. Alam mo kung ano yung ginawa niya? Binungkag niya din yung mga papel nung katabi niya. Akala niya siguro yun yung may gawa. Kaya natawa na lang ako nung nakita ko yun eh. Sa isip-isip ko, anong meron sa utak nito? Gawain ba ng matino yun? Tandaan mo, ang mga immature na tao, mataas ang pride, mahilig makipag-away. Kahit yung simpleng bagay lang naman na pwedeng palampasin, hindi niya palalampasin. Mas pipiliin niyang magkagulo na lang.
Hindi ko pagpapasensyaan to. Mas pipiliin ko magkagulo na lang, bahala na kung makadisgrasya, bahala na kung makulong.
Yung ibang immature naman, ayaw mag-grow. Gusto habang buhay tambay. Ayaw magtrabaho. Asa sa magulang, asa sa ibang tao. Yung ibang immature naman, hindi kayang kontrolin yung kapusukan. Kung sino-sino binabastos, kung sino-sino minamanyak, paiba-iba ng relationship partner, o kaya hindi nahihiyang mag-cheat ng mag-cheat. Kasi hindi kayang kontrolin yung kapusukan at hindi makontento sa isa. Mga manyakol, gusto nila palagi ng...
Sex!
Next na dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng ibang tao, insecure ka. Kahit sino naman siguro walang respeto sa taong napakalaki ng inggit sa katawan. Yung mahilig manghila pababa, yung may crab mentality. Alam mo, lahat naman tayo naiinggit eh. Kasi may mga time na na-appreciate natin yung success ng iba, pero hindi natin na-appreciate yung sarili nating success. Normal sa ating mga tao yan. Pero mawawala ng respeto sa iyo yung ibang tao kapag yung inggit na nararamdaman mo ay nagiging cause para manira ka ng ibang tao. Kahit sinong makitaan mong may potensyal, kinakalaban mo, kinokompetensya mo. Ang maisasuggest ko sa'yo para mawala yung inggit mo sa katawan or mabawasan kahit papaano, ay idikit mo yung linya ni Sinyo na nasa pagalingan ka pa rin, nasa pasarapan na ako ng buhay.
Nasa pagalingan ka pa rin? Nasa pasarapan na ako ng buhay!
Na ang ibig sabihin ay tapusin mo na yung era kung saan nakikipagpagalingan ka sa ibang tao. Dapat nagre-relax ka na lang. I-appreciate mo na lang yung mga bagay na nasa sayo para hindi ka na nai-stress at para maging masarap na rin yung buhay mo. Kesa naman sa lagi mo na lang pinapatunayan yung sarili mo sa ibang tao. Nakaka-stress yun, di ba? Pagdating sa trabaho, gusto mo ikaw yung magaling, nakikipagpagalingan ka. Gusto mo maging employee of the year. Sa'yo tuloy binigay lahat ng trabaho. Oh, masarap ba yon? Hindi, di ba? Kaya nga ako kapag hindi ko gusto yung trabaho, hindi ko ginagalingan eh. Para ipagawa sa iba.
Ang galing! Ang galing!
At yun yung mga dahilan kung bakit hindi ka nirerespeto ng ibang tao. So kung natuwa ka sa video na ito, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yan para hindi naman tayo lugi dito. Kung gusto mo naman malaman yung mga simpleng bagay pero the best na pakikisama sa ibang tao, panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa video na ito. Pag-click mo, mapapanood mo na.